Sa pinakahuling ulat mula sa Middle East, kinumpirma na ng I D F na kanila nang sinimulan ang tinatawag na unang yugto ng kanilang estratehiya sa Gaza City bilang bahagi ng Operation Gideon's Chariot two. Ang operasyong ito ay nakatuon sa pagkuha ng kontrol sa kabuuang Gaza City na itinuturing hindi lamang sentro ng pamahalaan ng Hamas kundi pati na rin ang kanilang ekonomiya at infrastruktura. Para sa Israel, ito ang unang hakbang patungo sa tinatawag nilang total dismantling ng Hamas bilang organisasyon. Ayon sa I D F, nakaposisyon na ngayon ang kanilang mga pangunahing puwersa sa hilaga at gitnang bahagi ng Gaza at naglalatag sila ng tinatawag na encirclement strategy o taktika na palibutan ng buong syudad. Layunin nitong ihiwalay ang Gaza City mula sa iba pang bahagi ng teritoryo upang hindi na makapagbigay ng suporta ang mga natitirang puwersa ng Hamas. Ipinahayag ng mga Israeli commander na ang estratehiyang ito ay mahalaga upang tiyakin na magiging sistematiko at tuloy-tuloy ang kanilang pagsakop. Sa kabila nito, malinaw din ang mensahe ng Israel na ang kanilang operasyon ay hindi na lamang nakatuon sa counterterrorism, kundi papunta na sa isang malawakang occupation. Ang paggamit ng terminong first stage sa ilalim ng Operation Gideon's Chariot two ay nagpapahiwatig na may susunod pang mga yugto na posibleng tumutukoy sa permanenteng presensya ng militar at muling pagbubuo ng administrasyon sa Gaza alinsunod sa kagustuhan ng Israel. Samantala, ang hakbang na ito ay umani ng matinding batikos mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang United Nations at ilang bansang Arabo ay nagbabala na ang ganitong operasyon ay maaring magresulta sa matinding humanitarian crisis. Sa kasalukuyan, libo-libong sibilyan ang naiipit sa lungsod habang patuloy ang pagbomba at operasyon sa ground. Ayon sa mga N G O, ang sitwasyon ay papalapit na sa tinatawag na total collapse ng humanitarian system sa Gaza. Kung susuriin, malinaw na ang Operation Gideon's Chariot two ay hindi lamang nakatuon sa militar na tagumpay, kundi may kasamang elementong politikal. Para kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, ito ay pagkakataon upang ipakita na kontrolado pa rin ng Israel ang direksyon ng seguridad sa rehiyon sa kabila ng matinding pressure mula sa mga kaalyado at sa loob mismo ng kanilang bansa.
Moments ago, Israel launched its Operation Rising Lion, targeted military operation to roll back.
Ngunit sa kabilang banda, ito rin ay nagsisilbing pagsubok kung hanggang saan kayang tumagal ng Israel sa isang occupation na maaring magtagal ng maraming taon. Ngayon mga kapatid, habang nagpapatuloy ang operasyon, lumilitaw na bahagi rin ng estratehiya ng Israel ang pagsira sa mga pangunahing pasilidad ng Gaza City, gaya ng mga linya ng kuryente, komunikasyon at mga underground tunnel na pinaghihinalaang ginagamit ng Hamas bilang command centers. Ayon sa mga ulat mula sa Reuters, pinapakita ng mga satellite images na malaki na ang pinsala sa mga urban district ng lungsod. Ipinapahiwatig nito na hindi lamang simpleng laban ng militar ang tinutukoy ng Israel, kundi ang sistematikong pagbuwag sa infrastrukturang sumusuporta sa pamahalaan ng Hamas. Sa kabilang dako, ang Hamas ay naglalabas ng mga pahayag na nagsasabing nananatiling buo ang kanilang kakayahan na lumaban. Ayon sa kanilang media wing, nakapaghahanda sila ng mga kontraopensiba sa pamamagitan ng urban guerrilla tactics, kabilang ang paggamit ng improvised explosive devices at snipers. Idinagdag pa nila na ang Gaza City ay hindi kailanman ganap na masasakop, isang malinaw na pagtatangkang pasiglahin ang moral ng kanilang mga taga-suporta at patunay na handa silang magtagal sa tinatawag na war of attrition.
Kasabay nito, nakasentro din sa diskurso ang isyu ng mga sibilyan. Ang pag-atake ng Israel sa densely populated areas ng Gaza City ay nagbunsod ng matinding pag-aalala mula sa mga humanitarian groups. Ayon sa pinakabagong ulat, ang mga ospital ay halos wala ng kakayahang tumanggap ng mga sugatan at ang supply ng gamot at pagkain ay mabilis na nauubos. Binanggit din sa mga report na ang sitwasyon ay umaabot na sa antas ng catastrophic humanitarian collapse, isang terminong ginagamit lamang kapag hindi na kayang tugunan ng mga sistema ang pangangailangan ng mga tao. Kung ikukumpara sa mga naunang opensiba, mas organisado at mas malawak ang kasalukuyang estratehiya ng Israel. Sa nakaraan, ang mga operasyon ay limitado lamang sa targeted strike at mabilisang ground incursions. Ngunit ngayon, ayon sa ulat ng B B C, malinaw na ang layunin ng Operations Gideon Chariots two ay maglatag ng pangmatagalang presensya sa loob mismo ng Gaza City. Ito ay malaking pagbabago na nagpapakita ng intensyon ng Israel na baguhin ang political at territorial status quo. Hindi rin maaaring ihiwalay ang dimensyong politikal sa loob ng Israel. Ang gobyerno ni Netanyahu ay nahaharap sa matinding pressure mula sa publiko na nagnanais ng mas malinaw na aksyon laban sa Hamas matapos ang mga nagdaang taon ng kaguluhan. Ang unang yugto ng Operation Gideon's Chariot two ay nagsisilbing patunay sa kanilang mga mamamayan na aktibong tinutugunan ng pamahalaan ng banta. Ngunit may mga kritiko ring nagsasabing ang hakbang na ito ay maaaring maging sobrang mapanganib at magdulot ng pangmatagalang destabilization sa rehiyon. Samantala, hindi rin nananatiling tahimik ang pangunahing kaalyado ng Israel, ang Estados Unidos. Ayon sa ulat ng The Guardian, ipinapahayag ng Washington ang kanilang suporta sa karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili. Ngunit nagbigay din ng matinding paalala tungkol sa pangangalaga sa mga sibilyan. Ang balanseng posisyon na ito ay nagpapakita sa komplikadong papel ng Amerika na kailangang suportahan ang kanilang kaalyado habang pinapanatili rin ang imahe bilang tagapagtaguyod ng karapatang pangtao. Sa regional na antas, may mga bansang Arabo na nagpapakita ng matinding pagtutol. Ang Egypt at Jordan na parehong may kasunduan sa kapayapaan sa Israel ay nagbabala na ang ganitong uri ng occupation ay maaring magdulot ng mas matinding instability. Ayon sa Al Jazeera, ipinahayag ng mga opisyal ng Egypt na ang Gaza ay isang pulbura na maaring sumabog anumang oras at ang paglalagay ng foreign troops ay maaring magsilbing mitsa para sa mas malawak na digmaan. Habang lumalawak ang operasyon, unti-unti ring lumalabas ang posibilidad na nais ng Israel na magtatag ng tinatawag na buffer zone sa loob mismo ng Gaza. Ang mga ulat mula sa C N N ay nagsasabing pinag-aaralan ng I D F ang posibilidad na kontrolin ang strategic corridors upang pigilin ang muling pag-angat ng Hamas. Kung maisasakatuparan ito, talagang magdudulot ito ng panibagong larawan ng mapa ng Gaza na maaaring magtagal ng ilang dekada. Gayunpaman, hindi lamang ang Hamas ang pinoproblema ng Israel. Ayon sa mga eksperto, may panganib ding lumakas muli ang Islamic Jihad at iba pang militanteng grupo kung sakaling magtagal ang vacuum ng kapangyarihan. Ito ang dahilan kung bakit naniniwala ang ilang analyst na ang Operation Gideon Chariot two ay posibleng magresulta ng unintended consequences kung saan ang pagdurog sa Hamas ay magbubukas ng espasyo para sa mas radikal na puwersa.
Pagdating sa ekonomiya, ramdam na ramdam ang epekto ng digmaan. Ayon sa World Bank, ang Gaza ay halos lubog na sa kawalan ng kabuhayan dahil sa patuloy na blockade at pinsalang dulot ng digmaan. Ang muling pag-okupa ng Israel ay inaasahang magpapalala pa rito na posibleng magdulot ng matinding migration crisis patungo sa Egypt at iba pang karatig bansa. Ito ay magdadagdag ng komplikasyon hindi lamang sa ekonomiya ng rehiyon kundi pati na rin sa global refugee situation. Mahalagang pansinin na ang paggamit ng terminong first stage sa isang taktikal na pahayag. Sa militar, ito ay nangangahulugan ng malinaw na pagkakabahagi ng operasyon sa iba't ibang yugto na karaniwang tumatagal ng buwan o taon. Kung susundan ang logic ng I D F, ang kasalukuyang opensiba ay simula pa lamang ng mas mahaba at mas malalim na kontrol sa Gaza. Ito ay nagpapahiwatig na ang kasalukuyang tensyon ay hindi matatapos sa loob ng ilang linggo lamang. Habang nagpapatuloy ang mga kaganapan, hindi rin maiiwasang tumindi ang propaganda war. Sa social media, kapansin-pansin ang malawakang paggamit ng parehong panig ng mga imahe at video upang makuha ang simpatya ng pandaigdigang komunidad. Ang Israel ay gumagamit ng footage ng kanilang mga operasyon laban sa Hamas, habang ang Gaza media ay nagpapakita ng mga larawan ng mga nasasawi at nawawasak na gusali. Sa diplomatic aspect, nananatili ring sentro ng diskusyon ang tanong kung ano ang magiging kahihinatnan ng Gaza matapos ang opensiba. Ayon sa ulat ng A P News, pinag-uusapan na ngayon kung papayagan ba ang Palestinian Authority na muling maghari sa Gaza o kung mananatili ang Israel bilang dominant military power. Kung pagbabatayan naman ang kasaysayan, ang mga naunang occupation ay bihirang nagtatapos sa tahimik na resulta. Ayon sa mga eksperto sa conflict studies, ang matagalang okupasyon ay kadalasang nagbubunga ng karagdagang karahasan, insurgency at matinding humanitarian suffering. Kung itutuloy ng Israel ang ganitong landas, malaki ang posibilidad na ang Gaza ay maging sentro ng kaguluhan, hindi lamang para sa dekada kundi para sa mas mahabang panahon. Sa huli mga kapatid, ang unang yugto ng Operation Gideon's Chariots two ay malinaw na higit pa sa isang karaniwang military campaign. Ito ay isang deklarasyon ng Israel na handa silang baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa Gaza at sa buong rehiyon. Ngunit kasabay ng kanilang determinasyon ay ang napakalaking panganib na kaakibat ng isang okupasyong maaring magtagal ng maraming taon. Habang nagmamasid ang mundo, nakataya dito hindi lamang ang kinabukasan ng Gaza, kundi pati na rin ang direksyon ng seguridad at politika sa Middle East sa mga darating na dekada. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!